So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang maghatid sa inyo ng ilang mga dagdag kaalaman and mga love advice, mga tips na maaari mong kapulutan ng aral na po pwede mong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So at this moment of time mga kamamay, magiging topic natin is mga bagay na kailangan mong gawin upang maramdaman ng lalaki ang halaga mo. Ayan. So mga kamamay, kamusta ba kayo? Kamusta ba ang love life nyo? Kamusta ba ang inyong buhay pag-ibig? Sana okay lang po. Ano? Kung meron man tayo ditong mga subscribers na binabaliwala, na-feel nyo na wala na kayong halaga sa isang lalaki, yung tipong hindi na kayo pinapansin, hindi na kayo pinapahalagahan, hindi na kayo nare-respeto. Well, ito yung mga bagay na kailangan mong gawin upang malaman, maramdaman o makita ng isang lalaki ang tunay mong halaga. Okay? So huwag natin masyadong patagalin. Matapos mong pindutin yung subscribe button and notification bell para maging update ka sa lahat ng mga love advice and tips na gagawin ko dito, eh simulan na natin ang ating video ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maramdaman ng isang lalaki o ng partner mo o ng lalaking minamahal mo ang iyong halaga? So number 1, mag-no contact ka kapag ka palagi kang sinasaktan. Mga kamamay, napakabisa po ng tips na to kung sakasakaling sinasaktan ka, palagi ang kanilang hindi pinapansin. Kapag ka sinasaktan ka niya at hindi ka na niya binibigyan ng halaga, gawin mo na mag-pull away, mag-no contact ka naman sa kanya. Okay? Huwag mong isipin kung ano yung mararamdaman niya. Ang isipin mo ngayon is yung nararamdaman mo. Ang nais natin gawin dito is muling itaas, muling iparamdam sa lalaki ang tunay mong halaga. At mararamdaman ng isang lalaki ang tunay mong halaga kung biglaan kang mawawala sa buhay niya. Yung tipong hindi niya alam kung ano ba yung nagawa niyang mali sa iyo upang lumayo ka, upang mawala ka. Okay? Kung palagi na lamang, araw-araw na lamang na hindi ka niya binibigyan ng atensyon, wala na siyang oras sa iyo, kailangan mo na siguro munang lumayo sa kanya. Kasi ang mga bagay-bagay sakalang nakikita ng isang tao, ng isang lalaki kapag ka wala na sa kanila. Okay? So sa ganyang pagkakataon, nalalayo ka sa kanya, mafe-feel at mararamdaman ng isang lalaki yung kawalan mo, yung mga ginagawa mo para sa kanya, yung pagmamahal mo. Sigurado ako, mamimiss ka ng isang lalaki kapag ka ginawa mo na mag-pull away din paminsan-minsan sa kanya. Okay? Paano ba ito gagawin? Paano ba natin isa sa katuparan itong tinatawag na no contact? Okay, so sa madaling sabi mga kamamay, aalisin mo lahat ng contact mo sa kanya, hindi ka magpaparamdam, hindi mo siya kukulitin, hindi mo siya tatawagan. Sa madaling sabi, bigla kang mawawala sa buhay niya.
Hayaan natin siya na mag-isip kung bakit hindi ka na nagpaparamdam, wala ka na sa kanyang tabi. Okay? Hindi na kasing init ng dating init ng pagmamahal ang pinararamdam mo sa kanya. Kapag ka naramdaman niya ng isang lalaki, hahanap-hanapin niya yon. Yung araw-araw mong paglalambing, yung araw-araw mong pananatili sa kanya, hahanap-hanapin niya yon. Hanggang sa mamiss ka na niya, hanggang sa tawagan ka na niya, hanggang sa hindi na siya magkanda ugaga sa paghahanap sa iyo, hanggang sa tumaas ang value mo sa kanyang sarili, at hanggang sa ma-realize niya na ang hirap pala ng buhay kapag ka wala ka. Hanggang sa ma-realize niya na mahalaga ka pala sa buhay niya. Baka kasi mamaya masyado na siyang nabibisi sa mga bagay na ginagawa niya. For example, sa trabaho, sa mga kaibigan niya, sa gimmick, sa pag-iinom, sa paggala. So kailangan din natin minsan or paminsan-minsan umalis, hindi magparamdam, mag-no contact para sa ganon makita ng isang lalaki yung kulang sa buhay niya. Mag-no contact ka kung nafe-feel mo na hindi ka na ganon kahalaga. Okay? So number 2, ipakita at iparamdam mo na araw-araw mong dinadagdagan ang value mo. Sa madaling sabi mga kamamay, kailangan araw-araw kang mag-self-improve. Araw-araw mong iayos ang iyong ganda, ang iyong sarili, ang iyong ugali, ang iyong career, ang iyong sideline, ang iyong pananalapi. Okay? Para sa ganun, walang masabi ang isang lalaki. Para sa ganun, makita ng isang lalaki ang halaga mo sa buhay niya. Okay? Mararamdaman ng isang lalaki na kapag ka nakita niya na ang kanyang asawa, ang kanyang partner is gumaganda, okay? So makikita niya o mararamdaman niya na kailangan pala nito pahalagahan. Okay? Kasi baka mamaya may iba palang lalaki maali-aligid sa kanya, eh hindi mo pa alam o hindi pa niya alam. Kaya unahan niyo na mga kamamay, ipakita niyo, iparamdam ninyo sa inyong mga partner na araw-araw kayong nag-i-improve, na araw-araw kayong, okay, nagiging high value. Okay? Kasi ang isang lalaki, hanggat hindi ka niya nakikita na walang pagbabago sa iyong sarili, hindi ka tumataas, hindi ka nagiging high value, hindi ka niyan papansinin. Lalong-lalo na kung merong nakakaakit, nakakapukaw ng kanyang atensyon. Especially yung mga babae sa labas na magaganda, yung mga babae sa labas na sariwa, yung mga babae sa labas na mga bata. Tapos ikaw, andyan ka lang sa bahay, wala kang ginagawa, hindi ka man lang nagse-self-improve, hindi ka man lamang nag-aayos, hindi ka man lamang nagpapaganda, eh wala kang kalaban-laban sa kanila.
Okay? So kasi sila mga bata, mga sariwa, mga sexy. Okay, mga magaganda. Eh kaya ikaw, kung hindi mo isasabay ang sarili mo sa pagpapaganda, sa pag-i-improve, sino pang gagawa niyan para sa'yo? Sigurado ako, maipag-iiwanan ka, maiiwanan ka, mapag-iiwanan ka ng mga, okay, distraction sa labas. Kaya yung asawa mo hindi makita ang halaga mo, yung partner mo hindi makita ang halaga mo, eh kasi nga, masyado ka ng losyang, masyado ka ng matanda sa paningin niya. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, sinasabi ko, araw-araw nyo pong ipakita na nag-i-improve kayo, araw-araw nyo itinataas ang value nyo sa isang lalaki. Okay? So number 3, iparamdam mo sa kanya na handa kang lumayo kapag ka sinaktan at inabuso ka. Mga girls, mahalaga po na iparamdam ninyo sa isang lalaki na kaya nyong lumayo sa kanya in case na, okay, saktan ka nila, in case na abusuhin ka nila, in case na lagi kanyang, okay, binabaliwala. Kasi ang isang bagay mga kamamay, hindi talaga makikita ang halaga kapag ka, okay, nandyan pa. Pero once na ang isang bagay ay lumayo, nawala, doon nila makikita o doon tataas ang value ng isang bagay na ito. At ganun din kayo mga girls. Tandaan nyo, iparamdam ninyo sa isang lalaki na handa nyo silang iwan kapag ka sinaktan nila kayo, kapag ka inabuso nila kayo. Kasi ang hirap sa atin, ang hirap sa iba, sa ibang mga babae, sinasaktan na nga, okay, inaabuso na nga, nananatili pa rin. Sasabihin nila, kamamay, mahal ko eh. Kamamay, hindi ko kayang mawala siya sa buhay ko. Kamamay, mahal na mahal ko talaga at siya na talaga ang buhay ko. Kaya kahit anong gawin niya sa akin, kahit saktan niya ako, abusuhin niya ako, walang problema sa akin. Kaya kayo mga kamamay, kaya palagi kayong iniiwan, kaya palagi kayong sinasaktan, kaya hindi nila kayo nire-respeto, eh nasa sa inyo rin. Okay? Inaabuso na nga kayo, sinasaktan nyo na nga kayo, eh ano pang ginagawa nyo? Nananahimik pa rin kayo, tinatanggap nyo pa rin. Okay, nagtitiis pa rin kayo. Hindi mangyayari mga kamamay na irerespeto kayo ng isang lalaki kapag kaganyan kayo. Ipakita nyo rin sa kanya na kapag ka gumawa sila ng pagkakamali, na kapag ka gumawa sila ng masama, na kapag ka gumawa sila ng pang-aabuso sa inyo, eh handa nyo silang iwan. Ipakita nyo na hindi sila kawalan kapag ka niloko nila kayo. Okay, huwag kayo palaging papayag na abusuhin kayo, na under-underin lamang kayo ng mga kalalakihan na ganyan. Kasi kayo yung kawawa sa bandang huli. Unang-una, pwede kayo nilang iwan anytime. Bakit? Eh, ang dali-dali niyong utuin. Kaya sa madaling sabi mga kamamay, huwag niyo masyadong mahalin ang mga lalaki. Magmahal lang kayo ng tama, magmahal lang kayo ng sapat kasi lahat ng sobra ay hindi maganda sa mundong ibabaw. Kahit yung pagmamahal ninyo, kahit yung pagtitiis ninyo, kapag ka sumobra kayo, Kayo rin ang kawawa sa bandang huli. Walang tao ang hindi iniwan na nagbigay ng sobrang pagmamahal. Tatandaan nyo yan, mga kamamay. Lahat ng sobrang nagmamahal, lahat din sila sobrang nasaktan. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo na hindi kayo iwan, kung gusto nyo na irespeto kayo, kung gusto nyo na igalang kayo, ano pang ginagawa niyo mga kamamay? Magmahal lang kayo ng tama, magmahal lang kayo ng sapat, huwag sobra at huwag din kulang. Sa madaling sabi, ipakita niyo sa kanya na anytime po pwede niyo pa rin silang iwan kapag ka sinaktan kayo at kapag ka niloko nila kayo. Yan yung isang bagay para maramdaman ng isang lalaki yung halaga mo sa buhay niya. Okay? So next, kailangan wise ka sa buhay. Mga kamamay, ang isang babae na walang minimithi, walang goal, walang pangarap, o walang diskarte sa buhay, sinasabi ko sa inyo, hindi yan magugustuhan ng isang lalaki. Hanggat wala kayong goal, hanggat wala kayong direksyon, wala kayong pangarap, eh hindi hindi makikita ng isang lalaki ang halaga mo. Okay? Diyan pa lamang sa inyong ugali na wala kayong ginagawa sa araw-araw, hindi kayo nagtatrabaho, gusto nyo lang tumambay. Sa madaling sabi, nasa-summarize na kagad ng isang lalaki kung anong babae o anong klaseng babae kayo. At kapag ka nakita ng isang lalaki na ganyan lang pala kayo, hanggang dyan lang ang kaya nyo, eh hindi kayo bibigyan ng halaga ng isang lalaki. Hahayaan niya lang kayo dyan, hahayaan lang kayo na tumunganga, okay, hahayaan lang kayo ng mga yan na saktan at hindi irespeto. Kasi mababa kayo eh. Kasi, okay, kasi masyado kayong maliit. Kasi paminsan-minsan talaga, ang tingin ng isang tao para igalang kayo is depende rin sa inyong katatayuan sa buhay. Kung kayo is malaking tao, kung kayo ay high value tao, mataas din ang respeto sa inyo. Pero kung kayo yung mga tao na patapon ng buhay, kapag kayo yung mga tao na walang sinabi sa buhay, eh hindi nila kayo irerespeto. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kamamay, maging wise kayo sa buhay, maghanap kayo ng trabaho, itaas nyo ang status ninyo para sa ganun, irespeto at igalang ka ng isang lalaki. Mas makita niya ang halaga mo, mas pahalagahan ka na. Mas pahalagahan ka niya kasi ikaw yung mas magbibigay ng tulong sa inyong dalawa, sa inyong relasyon. Kasi high value ka. Kasi marami kang pwedeng magawa. Kasi marami kang pwedeng maiambag. Okay? Di gaya nung iba na nakatambay lang, na nakatingin lang sa cellphone maghapon, na naghihintay lamang ng oras, eh sila yung mga walang patutunguhan ang buhay. Kaya kayo mga girls, maging wise kayo sa buhay at ayusin nyo ang inyong sarili. Magkaroon kayo ng plano, magkaroon kayo ng goal. Mas gusto ng isang lalaki yung ganyan. Diyan kayo igagalang at pahahalagahan. Okay? And last, Maging malambing at maalaga. Mga girls, <clears throat> mahalaga po ito pagdating sa isang relasyon. Kailangan nyo po itong gawin na maging malambing, maging sweet at maalaga kung gusto nyo na tumaas ang value nyo at makita ng isang lalaki ang halaga nyo sa kanya. So kailangan maging malambing din kayo. Okay? Maging malambing, maging sweet. Ipakita nyo po yan. Okay? Huwag kayong mahiya dahil asawa nyo naman yan. Okay? So gusto namin yung nilalambing kami sa mga oras na uuwi kami ng trabaho, pagod na pagod, merong isang babae na yayakap sa amin, okay? At hahalikan kami para mawala yung pagod. Oo, mga lalaki kami, malalakas kami, pero napapagod din po kami. Kaya mga girls, kailangan namin yung mga babaeng nandyan na handang maglambing, mag-alaga, ipagluto kami. Sa mga oras na pagod na pagod kami sa trabaho, sigurado ako na yung pagluluto ninyo ng aming mga paboritong pangulam, yun ay makakapawi ng pagod, ng hirap, ng sakit na pinagdaanan namin sa maghapon. So para maramdaman ng isang babae ang halaga ninyo para sa amin, kailangan nyo pong maging malambing at kailangan nyo pong maging maalaga. So mas mamahalin namin kayo, mas makikita namin ang halaga ninyo kapag ka ginagawa nyo yung mga bagay na yan. Bakit? Kasi ginagawa nyo yung, yung part ninyo bilang asawa. At yun ang gusto namin, yung magkaroon kami ng isang taong masasandalan, isang taong mapag-share-sharean ng mga bagay-bagay, yung mga nangyari maghapon, yung mga naging problema. Okay? Kasi paminsan-minsan din, kailangan din namin ng mga taong makikinig. Mga babae na nandyan para unawain kami, okay? Para may matanong kung tama ba yung ginawa namin, na ganito dapat ang naging desisyon o mali, okay? So, huwag kayo mga girls na masanay na pag dumating ang inyong mga asawa, ay sila pa yung paglulutuin ninyo. Huwag kayong masanay na kapag dumating galing trabaho ang inyong mga asawa at pagod na pagod, sila pa ang paghuhugasan nyo ng pinggan. Well, sana naman mag-initiate din kayo mga girls na kayo na yung gumawa. Ganyan ang hatian ng trabaho sa bahay. Kung sino ang lalaki, siya maghahanap buhay. At kung sino naman ang babae, siya yung in charge sa mga gawain sa bahay. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo na makita ng isang lalaki ang halaga ninyo, pwes, kailangan nyo maging malambing at kailangan nyo maging maalaga. Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang makita ng isang lalaki ang halaga mo sa kanyang buhay. For more video and tips mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari ko pong i-share sa inyo. Okay? So mga kamamay, if ever na tinapos mo ang video ito, lagay mo naman ang pangalan mo at kung taga saan ka para malaman natin kung hanggang saan ang naaabot ng ating video ito. O paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam!